Suman na, ano?
Yan, tagagawa, oh.
Ne.
Ang ganda ng tagagawa ng suman.
Ne.
Showmanship.
Showmanship.
Yan si nanay.
Sa Pilipinas, dahon ng niyog.
Ito, oh. Yata, yun nga eh, kaso wala, di ba? Wala dito ano.
Gusto ko sana, kung may dahon sana ng dito.
Nyog.
May dahon ng niyog, aro eh.
Ito, maski ito bilang itang komedya, anahaw.
Anahaw?
Yeah.
Ah, kay Pedro lang, kay Pedro kay. Lawo.
Tiga matiboy niya.
Ah, matiboy ito, kala ko yan. Kay maparawan na ano.
Ito malago ako ng hulboy.
Ah, hulboy.
Yung ano din, maganda rin na ano ba yung tawag doon? Suman sa liya.
Oo, masarap din yun.
Oh, masarap din. Tapos gawa ka ng latik.
Nakatumuklo, tapos gawin niya.
Oh.
Bakit pirmi nakatuklo tayo, tatong it eh.
Bagay.
Ano lang muna.
Ito kahit na hindi balutin. Basta ilagay-lagay na lang dyan. Ano, balutin.
Balutin mo ako.
Basta ilagay-lagay lang.
Bumuti, kalulbang bumuti.
Yati ay.
Lumba ka rin tayo niya.
Ha?
Kaya pagod. Hindi.
Mag-expand.
Mag-expand pa kasi hindi pa ano yan eh.
Yeah, bakit? Hindi naman mataba yung sa akin ah.
Ito kay goton.
Oh, da, huwag mo higpitan. Dahil ito, oh. Half cook lang to. Nilagyan lang ng ano, oh.
Ah, parang suman talaga eh.
Oo.
Ano na yung hawanin, ta mamayaan nyo na talian.
Yeah, oh yeah.
Para mabilis.
Para makapaglaro na ako ng tong-its.
Medyo ba lang gagawa mo, Mere? Ha?
Ha?
Lalaban. Ito pagalitan eh.
Pauwi, habulong.
Nangyari?
Kaya habulong ang bulong.
<laughs> Hindi yan, hindi mabubutas.
Kailangan uyon. Ganun.
May natuyon-uyon duman.
Ah,
Oo, oo, oo. Mayroong supervisor na tayo.
Oo. Kay paraw na tao yun niya. Tao. Nangyari.
Sige na,
Eh, lang lang lalagyanan.
Dali. Lagyan mo na sa TV yun. Pinunasan namin yun.
Uyon mo, inin. Kunan batag, lurin.
Lurin.
Turuan, mas kay dapat ka ng turuan.
Bukati, teke magtrabaho.
<laughs> Ay, kuha ka na naman.
Kailangan supervisor. Magkano na ba?
Ha?
<laughs> Supervisor na.
Supervisor, tay?
Sabi. Ay, kuha yung ano ko. Dami pala, no?
Ayan to.
Mas maganda yung ginagamit sa Pilipinas yung ano talaga eh. Bata pa ako eh. Na marunong na ako magbalot ng suman ng ano eh.
Pagkabihing no, eh. Hindi.
Tingnan natin si Kuya Arnel. Yung ginagawa ni Kuya Arnel. Piolo. Si Papa Pio.
Yo, kita ito po niya, kay Nel. Kain pa Nel, kain ba to?
May ikaw pa yun, nanalo mo?
Ikaw ko ba ako?
Nagtrabaho yan?
Eh, kuya ano?
Man naman.
Bakit ako ini, may MC?
Ha?
MC.
Nang baile naman itaw,
Ay, yeah, baile, baile.
Kakamalaki baile.
Kabay.
Baile.
Baile.
Magtitinola si Papa P, oh.
Hmm.
Papa P!
Oh, ha.
Ahoy!
Wow.
Eksakto, uulan pa naman. Sabi ni ano.
Ano? Uha, no?
Uulan?
Uulan, sabi ni Ernie Baron.
Sakto yan. Ayos to.
Wala.
Susuman din para sa ano.
Yo.
Breakfast.
Saan ang ano, wala akong
Merienda.
Ito, ito. Oh.
Merienda.
Ito, ano, di ay, minanti ano.
May meron to tao. <laughs>
Ay, duling.
Merienda.
Nagawa nga ako para mayroon ako. May ganun.
Kung hindi ka nag-roll, wala ka.
Pala, pwede.
Ah, malungkot man tuklo na eh.
Ha?
Samantalang ko tang tuklo ba hatong it?
Yan na.
Ang lakas ni nanay oh.
Magandang ano.
Steam lang natin to tapos may almusal na tayo.
Ay, nako.
Ayos ba?
Ito kaya ay.
Pandan yan, buko pandan.
Hindi, oh.
Hindi, maghahanap ako ng ano. Ano itong video ko walang edit-edit to eh. Kaya...
Uy,
Ay, check mo.
Ay!
ito no.
<laughs>
Oh.
Naka-check na eh. Ay, okay mo.
Ah, dami pala oh. Tama, katamtama.
Dapat wala. Ay, yung ano, ma-scooper ka, no? Para eksakto.
Na.
Para pare-parehas na.
Yeah, oo. Para pare-parehas yung ano, laki.
Sa akin pare-parehas.
Eh? Uniformity.
Hinanay, sumang,
Ha?
sumang ano, kamuting ka.
Inaya?
Yung balat mo na eh.
Importante yung lasa isa.
Yung mga ano mo.
Diba?
Yun. Parang masarap din ibalutin yung ano, no? Yung parang bibingka, no?
Bibingka.
Ha? Yung parang ano, yung biko, tapos balutin mo.
Ah, yeah.
No?
Oo.
Lalo sumasarap.
I-ano mo ya po,
Yung kilo?
Yung kilo mo ya po, bisa mo ya balot. Bisa mo ya I-steam.
i-steam pa?
Steam ta na ka.
Ang mangyari ito, finished product ito, makikita nyo sa short video namin. Wala eh, wala tayong editor, guys, eh. Nag-quit yung editor ko, hindi ko na pasweldohan.
Ang nay.
Hindi ko lang siya nasweldohan na
Sino ano mo?
Editor?
Oo.
Wala.
Si Ashley?
Wala. Anong gawa yung editor?
Yung editor na ano din eh, yung sa ano?
Kaya nga.
Yung tawag dito? Yung film, ano tawag sa
Ah, ano, film ano tawag ya?
Wala na.
Angkot.
Na-finish contract na daw ako eh. Kailangan ko magbayad na naman.
Videography. Ano?
Video edit.
Ay, oh, yan. Ano?
Steam lang natin. Yari na naman.
Ah, anong nangyari, Titi? Nalagyanan?
Lagyan mo lang kasi yan, Titi, ah. Alam mo naman walang edit-edit ang sa akin eh.
Kikita ko yung mga ganun pang ano.
Pag ano, mas madali? Pag ano? Pagka dahon ng ano?
Dahon ng niyog?
Yeah, mas mabilis.
Irap pa to, pare.
Ha? Ay, labay-labay ko ta?
Ano, ano?
Ay, gano'n?
Labay-labay ko ta, ya.
Ibihingon mo, ya. Tupi, luway tupi, tuloy tupi. Bayo, biyan mo na di ay. Ano ha? Bayo.
Kaya pa na po.
Paikis-ikis. Ikis-ikis sila.
Ito, no Pasko. Wa kami.
Mahirap.
Mahirapan ba yan? Lagyan mo na dito sa baba, Titi. Oh. Ay, patapos na yun. Lagyan mo dito. Okay. Mag-short video lang tayo para sa result. Oh, dead na to. Igana mo. Dead.